Welcome back at maraming salamat sa patuloy na support sa ating channel ka-Showbitz. Kung ikaw ay bago sa aking channel, please consider subscribing.
Showbiz dot P H, your Showbiz Express.
Ang celebrity couple na sina Bea Alonzo at Dominic Roque ay hiwalay na. Ito ay kinumpirma ng veteranong host na si Boy Abunda. Kahapon Pebrero anim episode ng Fast Talk with Boy Abunda. Ibinahagi ni Boy na siya ay nasa Hong Kong noong weekend para sa trabaho nang matanggap niya ang dalawang nakakalungkot na balita. Una ay ang pagpanaw ng A B S C B N's Dreamscape Entertainment head na si Dio Endrinal, na agad pinarangalan ni Boy, at ang pagkumpirma ng hiwalayan ni Bea at Dominic. "Ako'y nalungkot talaga dahil madalas kami nagkikita ni Bea, nagkukwentuhan kami sa buhay, sa kanila, sa kanilang mga plano ng kasal, at B, sabi ni Boy, nagpropose si Dominic kay Bea noong Hulyo ng nakaraang taon, at ang kanilang relasyon ay pampubliko nang malaman noong Agosto dalawang libo at dalawampu't isa. Binanggit din ni Boy ang kahusayan ng ulat ng talent manager na si Ogie Diaz na tunay na naghiwalay sina Bea at Dominic. "Sabi ng isa kong source, wala na sila, hiwalay na sila. May nagsabi rin sa akin na yung post ni Dominic na siya'y nag-iisa, na tinatanaw ang dagat at hampas ng alon, meron daw problema, yun." Nauna nang sinabi ni Ogie sa kanyang Showbiz Update YouTube channel. Wala na, kaya inaabala na lang ni Bea ang kanyang sarili, binibusy na lang ni Bea ang kanyang sarili. Ayon kay Ogie, patuloy pa ring nilalapitan ni Dominic si Bea upang maging magkasintahan ulit. Sa huli, sinabi ni Ogie na umaasa siyang mananatili pa rin silang magkaibigan. Sinang-ayunan ni Boy ang mga saloobin ni Ogie na maaaring patuloy pa rin na inaayos ng dating magkasintahan ang kanilang sitwasyon. Sino ba naman ayaw maayos ang ganitong problema? They're going through a rough patch. Iniwan ng host ang posibilidad ng patuloy na hidwaan o pagbabalikan sa dalawang aktor, ngunit ipinagtibay na nga sila ay naghiwalay, at si Bea pati na rin ay nagbalik na ng singsing ng engagement dahil ipinatigil muna ang kasal. Binanggit pa niya na wala pang tiyak na petsa o lokasyon ng kasal bago ang hiwalayan, na sumusunod sa mga nakaraang pag-uusap nila ni Bea. Tapos ay hinihiling ni Boy sa mga tao na iwasan ang masyadong malalim na paghuhusga kay Bea o kay Dominic.